Parang kilig na kilig siya, oh. Go, Tali! <laughs> Hindi ma-erte. Hindi ma
Isang proud dad si Vic Sotto sa kanyang anak na si Tali Sotto na umabay sa kasal. At habang naglalakad nga si Tali ay chini-cheer talaga ni Daddy Vic ang anak at sinasabing "Go Tali." Napakabihave nga ni Tali sa pag-abay, kaya naman ilang beses na rin siyang nakukuhang umabay. Ang tingin sa kanya ng mga Tito Maru at Ate Mara Sotto ay sobrang saya. Marami nga silang umabay at halos lahat sa Sotto family kumuha. Nangingibabaw naman ang kagandahan ni Helen Gamboa sa edad niyang eighty years old, parang looks younger pa rin. Niyakap nga siya ng kanyang tatlong anak na sina Romina, Dior at Shara Sotto. Napaka-sweet ng mga anak sa kanila ni Tito Sotto, magandang pagpapalaki. Sharon Cuneta masaya na nakabanding ang Sotto family na kasama ang kanyang asawang si Kiko Pangilinan. Sa kanyang caption ipinost na mga photo na kasama sila, sabi niya, "My sweetheart Kiko and me with family. My idols Pasig City Mayor Vico Sotto, Daddy Senate President Vicente Sotto the third, my love Tito Maru Sotto, then my other loves, my Tito Vic Sotto and Tito Val Sotto." Nakamayan din ni Vico sina Sharon at Kiko. Si Helen nga edad eighty na at si Tito ay seventy-seven. fifty-six years na nga silang kasal, walang pinagbago.
Rules. Basta kung ano ang sinabi.
Ang parents of the bride naman makikitang masaya para sa kanilang anak na si Michelle. Lalo din naman ang ina ni Vito Sotto na si Romina Sotto. Siya ang kasabay na lumakad ng anak at sobrang saya ng paglalakad nilang mag-ina. Napakaganda ng wedding ceremony nila. Ang ganda naman ng sasakyan ng newlywed papunta sa reception sa Lake Hall. Excited na sila sa after party.
Same din naman ang wedding gown si bridesmaid Michelle sa reception. Nilugay nga lang ang kanyang buhok. Ang Sotto brothers sina Val, Maru at Vic, katabi sa table sina Kiko Pangilinan. Ang anak naman ni na Sharon at Kiko na si Kaki ay may message para sa bagong kasal. Sabi niya kay Michelle, I love you, ate. Thank you for softening his heart and keeping it safe. I hope he does the same for you always. And I will always be upset I wasn't home to bond in Baguio with you. Ang message naman ni Kaki para kay Vito, sabi niya, I love you, Butch. Few things are more comforting and strength-giving than growing up with you as a kuya, as long as one is not named Helena. Ang Metro Event Place naman nga ang nag-ayos at nag-coordinate ng kanilang wedding at napaka-perfect ng kinalabasan nito. Sobrang ganda, talagang dream achieve wedding goals. Sabi nga ng nag-ayos sa caption, everything about this day was just beautiful. The couple, the family, the love are Vito and Mitch. Sabi naman ng ibang kaibigan, such a happy occasion to celebrate a beautiful love story. Congratulations, Basi and Michelle. Marami nga ang kabilang sa entourage, kasama na dito ang mga best friends talaga ni Michelle. Napakaganda nga ng kanilang kasalan. Ang perfect nga ng pagkakaayos ng wedding reception. Pag-curve nga ang mga table. Ang gaganda rin ng mga flowers at mga pailaw.
Si Pauleen Luna naman kasama umattend ang dalawang anak na si Tali at Mochi. Parehas naman kasi silang behave sa lahat ng okasyon na puntahan ni Pauleen at Vic. Nakakatuwa naman ang photoshoot ng mag-best friend na si Pauleen Luna at Mara Sotto. Hindi nga nawawala ang pagiging closeness ng dalawa. After seven years of relationship as boyfriend and girlfriend, finally, kasal na sina Michelle at Vito.